Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, magiging malihim ka para walang masaktan kagad na kausap, pero hindi na basta magbibigay ng pagtitiwala sa isipan ng laging safe sa magagawa, sa trabaho ay mabusisi na ayaw ng usapang mahaba, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal, at uunahin na makagawa lagi ng kasiyahan ng buhay pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirty-six at number twenty-four at number fifteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali na mahirap pakiusapan pagtungkol sa utangang ng pera, masipag sa gawain pero may kadaliyang madali mainis sa kausap na mahangin, at pag may nasabi sa pamilya ay striktong ugali dapat ay magawa, may kadalian magduda ngayong araw, ayaw nakakakita ng pangiti-ngiti pwedeng mainis kagad, at ayaw ng nangangako sa mga kausap. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number eleven, number twenty at number thirty-four. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling madisiplina sa dapat na magawa, pero pag may nasabi ngayong araw sa pamilya ay gagawin para mapanatiling masaya ang buhay pamilya. May mahabang pasensya pero pag napuno ay kayang kumasa kung ano ang laban, maayos na usapan ang gusto sa pamilya, walang sigawan at pagmumura, matyaga sa dapat na magawa sa trabaho. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number seventeen, number thirty-four at number eight. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, pag may nasabi sa kasama sa trabaho, ay gagawin ayaw ng napapahiya, masipag na may matalino na pag-uugali, at may pagkaseloso ngayong araw, madali pwede na magdududa sa mga kausap, at hindi basta magpapautang, maingat sa naiipong pera, malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number thirty-one at number ten.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa katapangan ay mayroon pero hindi basta ilalabas pagkailangan ay gagawin, masipag sa gawain, ayaw ng may makikialam sa kanya, at ayaw kausap ang may tukso ng pagmamahalan, masinop sa pera, hindi magpapautang kagad sa pamilya ang perang kinikita, striktong ugali sa trabaho, pag may nasabi ay gagawin at ayaw ng mga suhulan ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-nine, number fifteen at number fourteen. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain ugali. Lalo sa pamilya at mga magulang, walang kibo paggagawa ng trabaho dahil ayaw ng usapang chismisan, at hindi basta makikasama ngayong araw, may natatagong masungit na ugali, laging maingat sa sinasabi at ikikilos, ayaw ng may makakaaway, at mapagsuri sa kausap para makapag-ingat sa suliranin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number forty-five, number thirty at number two. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa pagsasalita sa pamilya at ganoon din sa trabaho, matahimik na araw ang gusto, gagawa ng masipag para tuloy-tuloy na may maayos na hanap buhay. Ayaw ng usapang may kabastusan at tukso ng pagmamahalan, lalayo na kagad, at hindi kagad basta nagtitiwala ngayong araw, maingat sa dapat na gagawin, ayaw ng palakasan sa trabaho. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty-six, number twenty-seven at number sixteen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling madaling mainis, mas matahimik na araw ang gusto, ayaw ng usapang mahaba lalo na kung chismis at kayabangan, masinop sa hanap buhay sa mga ginagawa at ganoon din sa tahanan, may kadaliyang magseselos ngayong araw, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number twelve, number forty-five at number twenty.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, mapanuri at maingat, hindi basta kayang mapakiusapan ang nasa isipan, ang gumawa ng mabilis na pagyaman ay mali, at kung may ipapangako sa pamilya ay gagawin ng maging masaya ang tahanan, maaruga sa magulang, handa laging makatulong hanggat makakaya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-five, number seventeen at number thirty-one. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maselang ugali, mas gusto ang makagawa kaysa sa usapan na walang bagay, at pag may nasabi ay gagawin at may katapangan ang pananalita ngayong araw, sasabihin kahit may masasaktan pag nasa tamang katwiran, at may kadaliyang magselos, pero ayaw ng iskandalo, maingat din, maaruga sa pagkain ng pamilya dahil para maalagaan ang bawat kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number seventeen, number twenty-five at number fourteen. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mahabang pasensya pag nasa trabaho para patuloy na may pagkakakitaan, pero pag nainis ang pasensya ay mauuwi sa katapangan basta nasa katwiran, masipag at matalino sa gagawin lalo na sa hanap buhay, at kung magsasalita ng hindi ayon ang kausap ay siguradong sasagutin para may tama, malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-five, number eighteen at number thirty-three. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling mahaba ang pasensya, iiwasan kagad pag naiinis para walang maging gulo, at ayaw nagpapataan sa gagawin sa trabaho at maging sa tahanan, ayaw kausap ang taong plastic muli ay iiwasan na lang para makaiwas sa abala, laging inuuna na maging maayos ang pagkain ng pamilya, may katipiran sa pera pag sa mga kamag-anak, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number thirteen at number forty-three.